Iminumungkahi ni Senadora Risa Hontiveros sa Department of Foreign Affairs o D F A na magsulong ng updated na security agreements sa ibang mga bansa para lumakas ang depensa ng Pilipinas sa West Philippine Sea laban sa China. Ayon dito kay Hontiveros, ito ay bilang paghahanda sakaling lumala ang tensyon sa West Philippine Sea. Iginiit ng mambabatas, kailangan gamitin ng gobyerno ang lahat ng kaparaanan para maipagtanggol ang Pilipinas laban sa patuloy na panghimasok ng China. Paliwanag ng senadora, ang pagkakaroon ng security agreement ng Pilipinas sa ibang mga bansa ay magsisilbing defensive framework para bigyan daan ang joint patrol sa pagsasanay ng militar. Pinayuhan din ng Hontiveros sa bansa na hindi dapat umasa sa Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Estados Unidos para maprotektahan ang soberenya ng bansa sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng senador, dapat nang kumilos ang pamahalaan at gumawa ng mga hakbang para tulungan ang mga kababayang direktang apektado ng pambubuli ng China. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.